Trip. Ayan yung matika sa krusip. Ayan. Matika sa krusip, oh. Ayan, along side na, along side na, oh. Housekeeping supervisor, oh. Coming back to the ship, oh. Ayan mga kaparo, along side na. Ayan yung mga marino sa cruise ship. Mga puro Pilipino yan. Ayan Oh. Ayan sir, wag mo ibangga ha. Ah. Huwag mo ibangga. Ayan, yan, yan. Ayan, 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 gumilit na oh. Ayan yung Viking Star. Ayan, di marunong yung driver oh, di marunong oh. Pumunta sa gilid oh. Ayan oh. Ayan oh. Lumayo, lumayo, di marunong yung driver, nagpa-practice yan oh, mga kabaro. Ayan, nagpa-practice yung driver. Ayan. Ayan, di marunong mag-drive oh, nagpa-practice pa lang. Ayan. Ayan. Ayan oh. Ayan mga kabaro. Yung driver, EV yan, Pilipino, pero hindi pa masyado marunong. Nagpa-practice pa lang. Tatalonin ko pa yan sa pagmamaniho. Ayan, oh. Ayan, oh. Umatras-atras, oh. Hindi pa kabisado niya gumalawa ng tender, oh. Ayan, oh. Umikot na naman, oh. Ayan, hindi marunong mag-drive, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi niya mahuli-huli, oh. Ayan, oh, umikot-ikot na lang, oh. Wala na, nawala na, nawala si Kabaro. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan na, long side na, oh. Ayan na, bumangga na, oh. Bumangga na, oh. Ayan na, bumangga na. Ayan, bumangga na yan. Ayan. Ayan. Ayan na, bumangga na. Ayan na, ayan na. Ayan na mga kabaro. Ayan na. Tumabi na. Ayan. Ayan. Kinagis na yung tali. Ayan na. Oh. practice pa yung driver. Oh. Ayan. Ayan. Opo ako dito. Ayan. Sige sir. ka lang dyan. Ayan o. Ayan. Ayan. Nakuha din niya. Sa wakas. Nakuha din ni Kabaro. Ayan o. Nakuha din niya. Practice pa more Kabaro. Kailangan mo pa ng mag ng marami pang panahon. Para makuha mo yung pag-along side ng tender. Ayan, ayan na, tumabi na. Ayan na, nakuha din niya sa wakas. Ayan, nakuha din. Ayan, ganon pagmanihon ng tender mga kabaro. Nahihirapan si kabayan. Praktis pa lang. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na, nakadikit din sa wakas si kabaro. Ayan. Ayan na. Nakadikit din sa wakas. Ayan. Ayan Ayan na, ah, nakadikit din sa wakas si Kabaro Ayan Nakadikit din sa wakas, nadali rin Nadali rin ni Kabaro Magalong sa ng tender, ayan Nadali din oh Okay, shout out housekeeping supervisor Housekeeping supervisor Shout out